Kung ikaw ay laging nag-overthink at nahihirapan sa paggawa ng mga desisyon, yung mga pagkakataon na kailangan mo nang magdesisyon pero natatakot ka, baka magkamali ka sa desisyon mo, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Tapusin mo ang video na ito, matutulungan ka kung paano magkaroon ng maayos na desisyon at hindi ka mag-overthink. Kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako si Joylie Ramos Luis, isang magulang, isang guro, at isang taong marami nang pinagdaan ng iba't ibang pagsubok ng buhay. Kung ikaw ay naghanap ng kwento at aral sa buhay at mga practical tips, nandito ka sa tamang channel. So mag-start na tayo. Pero bago tayo mag-start, may kwento muna ako sa inyo na isang kwentong nakuha ko yung solid na decision ko dahil one year akong nagkaroon ng isang matinding pagdedesisyon sa simpleng bagay lang naman. Noong twenty twenty-four, nasa loob ako ng kwarto ko at uh, ako'y nagbibilang ng natitira kong sweldo mula sa aking pagbayad at sa mga gastusin. Alam mo yon, yung natitira na lang five thousand. At biglang pumasok sa isip ko na ano kaya kung mag-enroll ulit ako ng another course para makuha ko naman na yung monthly income na inaasam ko. After one week, nakapag-decide ako na pumunta sa pinakamalapit na university sa amin at ako ay magtatanong para makapag-enroll na nga. Tinanong ko yung schedule, tuition fee at saka mga requirements dun sa admin. Dun sa tuition fee, expected ko na medyo mahal, and then yung schedule, inaasahan kong panggabi kasi may trabaho ko ng umaga eh. Ang nangyari, walang schedule na panggabi, puro pang-araw. So dito na-test yung pagdidesisyon na magre-resign ba ako o hindi. Kasi dun sa sweldo ko, may umaasang anak at yun na lang din ang inaasahan kong pang tuition fee ko. Umabot ng three months yung pagdidesisyon na yun. Paisip ako na ay, hindi para sa akin tong course na to. I don't give up. Sabi ko, another course kaya. So nag-try naman ako ng another course na mag-law kaya ako. And then, nagpunta ako sa another school, pero malayo sa amin eh. thirty to forty-five minutes ang layo. Pero trinay ko pa rin, mag-design pa rin, nagtanong ako schedule, requirements, and tuition fee. Okay, may pang-schedule ng panggabi. Ang problema, nung nakita ko yung schedule, eleven to twelve o'clock ka ng gabi, and layo ng bahay namin, di magta-travel pa ako. So darating na nga ako madaling araw sa bahay. Alas sais pa yung trabaho ko kinaumagahan at kailangan ito mag-review, di ba? Hindi ka pwedeng pumasok na hindi ka nagre-review. Sabi ko, hindi ko kayang magpuyat. Hindi ko kayang i-give up yung aking health sa course na to. And then nararamdaman ko kasi na on the future, hindi ko nakikita yung sarili ko as a lawyer. So sabi ko, it's a wasting of time. So I don't give up kasi gustong gusto ko talaga magkaroon ng monthly income na yan, yung goal ko na yan. And then nakita ko yung isang friend namin na kumikita daw siya ng sixty thousand to one hundred thousand, sabi niya, as a virtual assistant.
Yung bang nagtatrabaho ka dito sa Pilipinas, sa computer mo, sa internet ng kaharap mo, and then ang employer mo ay nasa ibang bansa. Then ang schedule ng pagtatrabaho niya, gabi hanggang madaling araw, hanggang alas siyete ng umaga. So sabi ko, hindi ko kaya yung ganong schedule ulit na magpupuyat. Yun na nga, umabot ng isang taon ng pagdedesisyon ko na, ano ba, titik ba ako ng course o hindi? Kukunin ko ba tong trabahong ito o hindi? Napagod ako. December twenty twenty-four, I stopped. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, Lord, tulungan mo ko. And when I stopped na pag-iisip, dun naman luminaw ang lahat. Wala pala sa mga courses or side job na hinahanap ko. Nandun na pala sa akin na meron pala akong gusto, may ginagawa na pala ako na itutuloy ko lang. Na which is, makukuha ko yung monthly income na gusto ko. Napagtanto ko, no, kung marami kang gustong gawin, napapatagal yung decision making mo. Yun yung mahirap eh sa mga taong maraming gustong gawin pero hindi nakukuha yung choice o hindi nakakapag-decide. Habang may dinidesisyonan ka ay dapat meron kang hakbangin o mga solusyon na ginagawa. So sa pagdesisyon ko na umabot ng one year, no regrets. Hindi ko inisip na sayang yung one year na yon. Dahil dito ko nakita na kung itinuloy ko yung plano ko, yung mga decisions ko, na hindi man lang ako nag-research or hindi ko man winay yung mga bagay-bagay, ay malamang palpak. Pero ngayon, after nun, ay nagkaroon ako ng firm direction at strong decision na kasalukuyan kong ginagamit at satisfied ako dun sa decision na yon. Hindi sayang yung one year. Napatagal man, pero napatibay yung aking direction. So tip number one para ma-avoid mo ang overthinking at mawala yung takot mo sa pagdedesisyon, take action. Yun talaga ang pinaka number one na gagawin mo. Huwag ka nang mag-isip, mag-analyze ng super lalim. First, tinatawag nilang analysis paralysis. Kasi kaa-analyze mo, napaparalyze kung anong decision mo. Parang sa katawan, kung ikaw ay na-stroke o na-paralyze, hindi ka na makakagalaw. Ganon din sa decision making, ang dami mong iniisip is nako-confuse ka. One at a time, huwag kang matakot na every time na maisip ka, i-step forward mo. No need na ang dami mong information na alam bago ka gagalaw. Pwede na yung twenty percent na alam mo sa isang bagay. Pwede ka nang mag-decide. Timbangin mo lang yung pros and cons para magkaroon ka ng confidence dun sa ginagawa mo. Kung mas matimbang ba sa'yo, kagaya sa akin, mas matimbang sa akin yung trabaho ko at saka yung family ko kaysa dun sa iniisip kong course. And then use your past experience para makapag-decide ka on your present. Pero tatandaan mo, never dwell too much on your past and future. Dito ka sa present mo, isipin mo lagi kasalukuyan mong problema. Control mo ang kaya mong i-control at yung hindi mo kayang i-control, ibigay mo na sa Lord. Let Him uh, do the miracle. Basta ipag-pray mo, do your part. And then number two is magkaroon ka lang ng one option at a time. Dun sa one option mo, magkaroon ka ng plan A, plan B, plan C towards sa isang goal. And then, babalik ka pa rin sa tip number one na take action sa mga plans na ginagawa mo para makita mo yung mga resulta. Naniniwala ako, para maiwasan ang overthinking ay mag-take action ka lang. Gawin mo lang kung anong kaya mong hakbangin mo forward, kung anong pwede mong makuhang mga information para yung mga tanong sa isip mo masasagot. Hindi yung iniipon mo tsaka mo na lang gagawin. Kasi walang mangyayari sa'yo. Don't forget, sabi ni Lord, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Keep your faith, pray to God for your wisdom para every decision mo na ginagawa mo ay may blessing si Lord. Don't forget, God can change your story. Just keep moving, take action sa lahat ng naiisip mo. Huwag ka nang mag-overthink, gawin mo lang yung mga takot mo sa pakiramdam mo, hindi yun mangyayari mas madalas. Basta gawin mo lang kung anong magagawa mo. When the time is right, God will give it to you. Basta patunayan mo lang na deserve ka dun sa hinihingi mo. And give always your full or one hundred percent effort and your patience. Kung nagustuhan mo naman ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next video.